Binuksan na ang konkretong access road sa Lanao del Norte na makatutulong para magkaroon ng maginhawang biyahe ang mga magsasaka. Ang detalye niyan sa Balitang Pambansa ni Lou Antonio ng PIA Iligan City, Lanao del Norte.
Matapos ang mahabang panahon ng paghihintay, natupad na ang matagal na minimithi ng mga magsasaka ng niyog at residente ng Barangay La Libertad, Pulang Yuta, Tulatulahan at Tipolo sa bayan ng Kapatagan, pati na rin ng Barangay Kalube sa Sultan Naga Dimaporo, Lanao del Norte. Opisyal na pinasinayaan ang 1.8 kilometrong konkretong access road na magbibigay ng mas mabilis, mas ligtas at mas maginhawang biyahe para sa daan-daang pamilya at magsasaka. Target ng sementadong daan na ito na mabago ang buhay ng 1,224 na pamilya o tinatayang 4,964 na individual, lalo na ang 871 na magsasaka ng niyog na ang pangunahing kabuhayan ay ang paggawa ng uling at kopra. Dati, inaabot ng 2 oras ang biyahe papunta sa sentro ng bayan, ngunit ngayon, dahil ang daan ay sementado na, bumaba na ito sa 30 hanggang 45 minuto lamang.
Kini nga dalan dili lang simento, kundili usa ka agianan alang namong mga mag-uuma, usa ka dalan padulong sa kalambuan ug usa ka agianan padulong sa masahayag nga kaugmaon sa mga katawhan.
Ang proyektong ito ay naisakatuparan sa pamamagitan ng Rural Agro Enterprise Partnership for Inclusive Development o Rapid Growth Project na pinangunahan ng Department of Trade and Industry, katuwang ang Department of the Interior and Local Government at lokal na pamahalaan ng Kapatagan. Mula sa Philippine Information Agency, Iligan City, Lanao del Norte, Lou Antonio para sa Balitang Pambansa.